Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong November 6, 2024. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa November, yan ay 11. 6 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 1 is 2. 0 plus 6 is 6. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po dito sa bandang gitna. 2 plus 6 is 8. At 6 plus 6 is 12. Dito din po sa bandang baba, 8 plus 12 is 20. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 20. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. 2 plus 6 plus 6 is 14. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. 14-20 or 20-14. Ayan, pwedeng pwede na po yan. Dahil 2 digits din po sila, 14 at 20, kaya isimplify rin po muna natin sila bago isumada. Ayan, dito tayo sa 14, 1 plus 4 is 5. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. 5 at saka 2, yan po ang ating isusumada. Unahin natin ng 5, kukunin muna natin yung 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin yung 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 2, kukunin muna natin itong 20, sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin dyan ng 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin yung 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin, mga numero pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong November 6. At meron tayo ritong 5, 14, 32, 23, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan, rumble pa rin po natin sila. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At para naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito yung 14. 14 at 29.
Ayan, 14 at 29. Then 11. 11 at 32. 11, 32. 5, 5, and 20. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon po sa ating pong sumada para po ngayong November 6. Mayroon tayong 14-29, 11-32, at 5-20. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan, mga kombinasyon na nakuha natin. At kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo naman po itong mga kombinasyon na napili natin dito, ay pwedeng-pwede na rin po itong matayaan. Ayan, pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. Ayan, pili na lang po kayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon dyan. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 6, 2024. Maraming maraming salamat po.